Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Abril 19, 2025. Habang sumisikat ang araw ngayong Abril 19, damang-dama mo ang pagbabalik ng iyong masidhing enerhiya, ang likas na lakas ng Scorpio na tahimik ngunit matindi, malalim ngunit malinaw kapag isinabuhay ng buo. Ang iyong presensya ngayon ay parang apoy na may disiplina, nakakatakot sa ilan ngunit nakakaakit sa mga may tapang. Maraming tao ang nakakakita sa iyo bilang matatag at hindi natitinag, at sa isang banda, tama sila. Subalit ngayong araw, hinihimok kang kilalanin na ang kahinaan ay hindi kabawasan ng lakas. Sa katunayan, ang pagpapakita ng tunay na damdamin ay isang porma ng katapangan na hindi maitutumba sa anumang panlabas na tapang. Pag-isipan mo kung paanong ang pakiramdam ng pagkagulo o pagkalito ay maaaring makaapekto sa iyong pakikitungo sa mga pagsubok. Minsan, kapag masyadong marami ang iniisip o nararamdaman mo, nawawala ang linaw ng direksyon. Tila ba lahat ng bagay ay sabay-sabay na bumabagsak sa balikat mo, at hindi mo na alam kung saan magsisimula. Subalit sa likod ng kaguluhang ito, may pagkakataon kang tuklasin ang sarili mong kakayahang magbukas ng bagong pananaw. Sa halip na ituring ang kalituhan bilang hadlang, maaari mo itong gawing tulay tungo sa mas malalim na pangunawa. Hindi mo kailangang lutasin ang lahat ng problema sa isang iglap. Ang mas mahalaga ay ang pagkilalang hindi ka patapos, at ang bawat hakbang mo, kahit magulo man, ay bahagi ng iyong personal na paglago. Ngayong araw ay puspos ng makapangyarihang enerhiya na nag-uudyok sa iyo na yakapin ang iyong lakas at tapang. Hindi ito ang uri ng lakas na ipinapakita sa panlabas sa pamamagitan ng pagdomina sa sitwasyon. Ito ang tahimik ngunit matatag na lakas na nagmumula sa loob, ang uri ng katatagan na handang humarap sa anumang pagsubok ng may pananampalataya sa sarili. Bigyang pansin ang lakas na taglay mo, hindi lamang bilang isang nilalang na may matalas na pakiramdam, kundi bilang isang taong kayang baguhin ang daloy ng sitwasyon sa pamamagitan ng intensyon at pagtuon. Ang apoy sa loob mo ay hindi lamang para sa pagsusunog ng galit, ito rin ay para sa paggabay, paghilom, at paglikha ng bagong daan. Kaya't kapag naramdaman mong ikaw ay nalilito o nag-aalangan, itanong mo sa sarili, ano ang kaya kong gawin ngayon, kahit isang maliit na hakbang, upang ipakita ang tunay kong lakas. Ito rin ay isang magandang panahon upang pag-isipan kung ano ang tunay mong kayamanan. Hindi lamang sa material na aspeto, kundi sa emosyonal, mental, at espiritual. Anong mga kasangkapan ang meron ka ngayon na hindi mo napapansin?
Maaaring ito ay ang iyong matalas na intuisyon, ang iyong kakayahang magmahal ng buo, o ang iyong husay sa pag-unawa sa mga bagay na hindi kayang ipaliwanag ng salita. Ang iyong likas na kakayahang baguhin ang mga bagay, mula sa pangit tungo sa maganda, mula sa gulo tungo sa ayos, ay isang regalo. Gamitin ito ngayon upang ayusin hindi lamang ang mga panlabas na suliranin, kundi pati na rin ang mga gusot sa loob mo. Tingnan mo ang paligid mo, ang mga tao, ang mga bagay, ang mga oportunidad. Lahat ng ito ay maaaring maging bahagi ng iyong kasangkapan upang maisakatuparan ang mga layunin mo sa buhay. Sa pamamagitan ng pagkonekta sa iyong pisikal na pangangailangan, tulad ng pahinga, tamang pagkain, at paggalaw, at emosyonal na pangangailangan, tulad ng pagtanggap, pakikinig, at pagmamahal, mas magiging buo ka sa bawat aksyon mong gagawin. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataong maglatag ng pundasyon para sa iyong mga pangarap. Ngunit bago mo simulan ang pagbuo ng mataas na tore, kailangan mo munang tiyakin na ang lupaing kinatatayuan nito ay matibay, malinaw, at hindi ginugulo ng lumang sakit. Sa kalagitnaan ng enerhiya ng araw na ito, bigyang pansin ang iyong kalusugan, hindi lang ng katawan kundi pati na rin ng iyong espiritu. Baka matagal mo nang hindi binibigyang halaga ang pahinga. Ang pagpupuyat, labis na stress, o ang pagkalimot sa sariling pangangailangan ay hindi sukatan ng tagumpay. Ang tunay na tagumpay ay makikita sa kakayahan mong alagaan ang sarili habang inaalagaan ang iba. Kaya't ngayong araw, iprioridad ang pagpapahinga. Maglaan ng oras upang huminga ng malalim, upang tumahimik, upang muling ikonekta ang sarili mo sa pinagmumulan ng iyong lakas. Sa pag-aalaga mo sa katawan mo, lumalakas ang iyong intuisyon, isang sandata mo bilang Scorpio. Kapag malinaw ang katawan at isipan mo, mas mabilis mong maririnig ang bulong ng iyong damdamin, at mas malinaw mong makikita kung anong hakbang ang kailangang gawin. Ngayong araw, ang maswerteng kulay para sa iyo ay asul na bughaw, isang kulay na sumisimbolo ng kalmadong isip, katatagan ng damdamin, at tiwala sa sariling direksyon. Subukang magsuot ng kasuotan o magdala ng bagay na may kulay na ito upang makatulong sa pagpapalalim ng iyong pananaw. Ang mga maswerteng numero mo ay 3, 11, at 26. Gamitin ang mga bilang na ito bilang gabay kung ikaw ay kailangang pumili ng oras, petsa, o bilang na may kahalagahan sa araw na ito. Ang maswerteng gawain ay ang paggawa ng listahan, isang simpleng aktibidad ng pagsusulat ng mga bagay na nagpapasalamat ka, mga layunin mong gustong maabot, o mga hakbang na kailangan mong gawin. Sa ganitong paraan, mas nagiging malinaw ang direksyon ng iyong isip at mas natututo kang pahalagahan ang mga bagay na madalas mong hindi napapansin. Sa pagtatapos ng araw, hayaan mong bigyan ng katahimikan ang puso mo. Walang kailangang tapusin agad.
Walang kailangang makamit agad. Sa bawat araw na lumilipas, ikaw ay lumalapit sa mas malinaw na bersyon ng iyong sarili. Huwag kang matakot sa pagbabago, dahil ang pagbabagong ito ay hindi paglayo sa kung sino ka, kundi pagbabalik sa kung sino ka talaga bago ka natabunan ng takot, galit, o pangamba. Yakapin mo ang iyong sarili ngayon ng buo, kasama ang pagkagulo, kahinaan, at pagod. Sapagkat sa pagtanggap mo sa lahat ng ito, mas lumalapit ka sa tunay na kapayapaan. Ang iyong lakas ay hindi lamang sa iyong tapang, kundi sa iyong kakayahang magmahal sa kabila ng sakit, tumindig sa kabila ng pagod, at tumawa sa gitna ng luha. Kaya't kahit pa maraming hindi sigurado, kahit pa maraming dapat ayusin, at kahit pa hindi mo pa lubos na nakikita ang kabuuan ng iyong daan, maniwala kang ikaw ay nasa tamang landas. Dahil ang Scorpio, sa pinakaugat nito, ay isang nilalang na hindi kailanman sumusuko. Patuloy kang lalaban, patuloy kang magmamahal, at patuloy kang magiging ikaw. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.